Hello mga kachismis! Magmarites sa tatong napaakan sa buaya. Kay murag na kuan ko ba, nganong mosulod man gyud didto nga kabalo man nga naay buaya. Dili nato siya ma-judge nga nganong nisulod siya didto kay wala man ta kabalo unsa iyang gihuna-huna, basin diay nagtuo siya kanang di to mamaak ang buaya or iya ra gyung gisulayan, no. Pero sa ngalan nga buaya ba, kabalo man gyud ta nga mamaak ba. Unsa gyud kahay huna-huna sad niya, no, nganong nisulod sad gyud siya didto daw nagpapaak sa buaya. Basin iyang pagtuo ba kay kanang mangawras ra ang buaya o dili ba kaha kanang kuhiton ra or dili ba kaha kanang na curious lang gyud siya, gusto lang gyud siguro siya mohawid sa buaya o unsa ba. Pero kanang kung kita ba, kabalo man ta nga mamaak na, di na lang unta nato hilabtan, no, or kanang duolon ba kaha, or gusto lang gyud ta mapaakan or nangita lang gyud tag problema. Ay, ambot ba, ambot ba, ambot ba. Pero mao gyud na ay mao ikaduha na gyud ang panghitabo ah, nga napaakan sa buaya ba. Murag di man sad nato mabasol ang buaya nganong nipaak siya kay pareha ba huna-huna ang buaya ug ang tao, di ba? Dili o mas bright man ang tao. So kung normal atong pangutok, di kita magpapaak sa buaya. Pero mao lang gyud na ang question, ngano gyud nga niambak man didto gyud sa gis, gibutangan sa buaya. Kay ra unta to gisugo kay mabasol to natong gasugo mo to ipapaak tong gasugo, pero wa man sugoa ba. Kanang inana ba, nganong ambot ba oy, murag na kuan gyud ko sa kanang kuan sa akong nakita nga nganong gusto man gyud nga mapaakan anang buaya. Kung kabalo man ta, sakit man gani ni paakon na tag mga buyog, mga sakit ug mapaakan ka sa tao ray nagpaak sa imo. Samot na ba ka ng buaya nga dagko kay ngipon. Sus oy, murag ako mo'y na lusap-lusapan sa video kay gi guyod siya sa buaya daw. Gibali na, nabali na ganing buaya. Ba, sus, kahadlok ba kaayo. Basta oy, murag ako mo'y gisakitan, murag Di gyud nato siya ma ambot ba oy? Di nato siya ma-judge kung unsa iyang gihuna-huna, pero ang ako pong pangutana, ngano pod gyud nga ni ambak? So mao ra to oy, murag ako mo'y nakakuan na hinuon, na carried away ko sa pagkakita nako sa video. So mao ra to akong chika. Chika ra gud, opinion na to nako ha. Oh, mao ra to. Bye. Amping kanunay, bye-bye.